Dead on the spot ang isang bata sa Davao City matapos masagasaan ng bus. Ang insidente sapul sa CCTV. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao.
Sa video na pinost ng isang netizen, makikita na pasado alas 4 ng hapon kahapon, isang pampasaherong multicab ang huminto malapit sa pedestrian lane sa Quezon Boulevard, Davao City sa harap ng isang chapel. Iilang mga individual ang tumatawid. Tumawid din ang isang bata. Nasa inner lane na ito ng nasabing daan at malapit na sanang makarating sa kabilang banda, pero bigla na lang itong nasagasaan ng isang bus. Matapos mabangga, ay pumailalim pa ito sa bus at nakaladkad pa ito ng ilang hakbang. Sa inisyal na investigasyon ng San Pedro Police Station, nagtamo ng sugat sa katawan ang batang si Shenjilin Bangkas. Tinulungan pa ito ng mga nakakita sa pangyayari at binigyan ng first aid. Mabilis din itong dinala sa pagamutan, pero idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Ayon sa driver ng nasabing bus na kinilalang si Efren Seruna Jr., huminto siya malapit sa pedestrian lane dahil marami ang tumatawid at nang wala na siyang makitang tao ay nagpatuloy na siya sa pagpapatakbo ng bus. Ayon dito, hindi niya nakita na tumatawid ang bata kaya dire-diretso na ang kanyang pagpapatakbo. Humingi naman ito ng dispensa sa mga magulang ng bata. Sa kabila nito, desidido ang magulang ng bata na kasuhan ang driver. Ayon sa ama nito na si Lemuel Bangkas, nag-iisang anak nila ang namatay, kaya pursigido itong makamit ang hustisya. Sa Santa Ana Elementary School nag-aaral ang kanyang anak at kapag uwian na ay dumadaan ito sa kanyang pinagtatrabahuan sa Uyanguren dahil malapit lang naman ito. Pinapasakay niya ang kanyang anak at pagdating sa lugar ay susunduin naman ito ng kanyang pamangkin. Pero kahapon ay hindi ito nasundo dahil nakatulog ang kanyang pamangkin. Ayon sa hepe ng San Pedro Police Station si Police Major Marvin Hugos, kasong reckless imprudence resulting to homicide ang kasong isasampa sa driver. Maliban sa driver ay nakakustodiya din sa kanila ngayon ang bus. Sa ngayon ay siniguro naman ng lokal na pamahalaan na mas pahihigpitan pa ang pagbabantay sa kalsada, lalo na sa mga tumatawid upang hindi na maulit pa ang nangyaring disgrasya. Mula sa PTV Davao, Regine Lanuza para sa Bayan.